Hi guys! Nay, vlog vlog kuno tabi, no? Ay, naos birthdayhan. Birthday sa akong amiga. Happy birthday. So, vlogger lagi ko ron. Ay, mga pagkaon nila diri ano. Mo niluto sa ng mga Ilocana. Nya ako kay Bisaya man ko. Proud Bisaya, Ilocana. So nasa may mga sudan diri, no? Naay pakbet, naay sa ba di siya pininyahang manok. Tikman natin ang ilang ano, tikman natin yung pakbet nila si Lucana kung lami ba yun. Or las lami ba yun ang pakbet sa Bisaya. Tikman na natin, guys, ano ba masarap dito? Nay. Lasa pala wa lami, no? Ugh. Ina. Lain na pakbit eh. Mas lami pa magpakbit sa Bisaya eh. Ay, kompleto yung Ricardo ba? Eh, luspad yun ilang, luspad yun ang pakbit sa Bisaya, guys. Pero mas lami ba yun ang pakbit sa Bisaya, no? Kay lami ang pakbit sa Ilocana jud kay luspad, pag luspad, luspad kayo. Mas lami ah.
Reaction.
Truhan na tugpan, bi. Truhan ko na.
Yung kalabasa naman.
Truhan na tugpan.
Ang reaction, ang reaction. Ang reaction, ang reaction.
Ano? Uy, lami eh. Di lami. Di lami, guys. Way lami jud ilang pakbit, guys. Uy, sukaon ko. Bay na uy, way lami. Uli na ko.